Handa na ang Philippine Coast Guard sakaling ipag-utos ang pagsisid sa Taal Lake kung saan umano itinapon ang labi ng mga nawawalang sabungero ayon kay Dondon Patidongan. Pero sa lawak at lalim ng lawa ng Taal, magiging pahirapan umano ang paghahanap sa mga labi. Nakatutok si Ian Cruz.
Lawa sa loob ng isang bulkan, ganyan kung ituring ang pamosong Taal Lake ng Batangas. Pero ngayon, may madilim na sekreto sa ilalim ng lawa na itinuturing ng ground zero sa paghahanap sa katawan ng mga nawawalang sabungero matapos ibunyag ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na sa Taal Lake itinapon ang katawan ng mga sabungerong pinatay na umano.
Sa Japan yan sila. At doon sila nag-uusap-usap. Ganyan.
Maya't maya na ang Seaborne Patrol ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake. Ayon sa PCG dito, handa na raw sila sakaling iutos na ang pagsisid sa Taal Lake.
Ito yung fish port dito sa bayan ng Talisay na nakaharap nga dito sa Taal Lake. At ayon sa kanilang alkalde, ipapahiram nila itong lugar na ito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magtutulong-tulong para mahanap yung mga missing sabungero.
Sabi ni Justice Secretary Boying Remulla, sisimulan na ngayong linggo ang paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Natukoy na raw nila kung saan uumpisahan ang operasyon.
Merong fish pond list yung isang suspect na ano natin, na tinutukoy natin. Ayun ang ating ground zero natin sa start, from the start. Oh.
Pero hindi birong hamon ito. Ang Taal Lake kasi may lawak na 234 square kilometers, 9 na beses na mas malaki sa lungsod ng Maynila. Ang lalim niyan nasa 198 meters, katumbas ng 60 palapag na gusali.
Malalim kasi yung lake eh, mahigit 100 meters yan sa deepest part kung saan may crater. So, depende yan kung saan. And then, yung organic matter kasi na lumulubog, siyempre lumulubog <laughs> doon, hindi na makapenetrate din yung sunlight kaya madilim.
Ang PNP, sinesecure na raw ang paligid ng Taal Lake para maihanda ang search and retrieval operations. Pero hindi lang daw sa Taal Lake sila maghahanap.
Meron kami mga ilan na binibisita. May mga areas kami, not only around Laguna or Batangas, but in other parts of the metro and other parts in the underlying areas. Saka na namin i-detail lahat.
Kasama sa composite team na sisisid sa Taal Lake ang elite force ng Naval Special Operations Command ng Philippine Navy.
Tatlong team na may tig-apat na Navy SEALs ang ipapadala nila, lahat technical divers na kayang sumisid hanggang sa lalim na 94 meters o 308 feet. Magde-deploy din daw sila ng drone na kayang sumisid hanggang 100 meter ang lalim.
We could even retrieve underwater objects without sending any diver. But unless it's quite complicated, like yung mga nangyari sa mga lumubog na mga barko, na papasukin mo sa loob na mahirapan ang drone, lalo kung may tethered ang drone mo, then we have to send out divers. But again, on situation like this, the last option will be the diver.
Makakasama rin sa composite team ang Mines and Geosciences Bureau ng DENR. Dagdag na hamon pa ang patuloy na pag-aalboroto ngayon ng Bulkang Taal, pero pagtitiyak ng PHIVOLCS.
Sa Lawa, safe naman yun kasi alert level 1. Again, TBC lang yung nirecommend natin na huwag pasukin.
Sabi naman ni DOJ Assistant Secretary Mico Clavano, kung walang ma-recover na mga labi mula sa lawa, hindi nito maapektuhan ang kaso. Anya, hindi raw absolutely necessary na mahanap ang katawan ng biktima para patunayan ang krimen ng pagpatay. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.
Mariing itinanggi ni PCSO Chairman at dating Judge Felix Reyes ang mga akusasyong nag-uugnay sa kanya sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Yan po ay matapos siyang pangalanan ng lumutang na whistleblower na si Dondon Patidongan alias Totoy. Nagbabalik si Ian Cruz.
Sa panayam ng GMA Integrated News, kinumpirma ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy kung sino ang dating judge na sinabi niyang tagalakad ng mga kaso ng negosyante at isabong tycoon Atong Ang.
Si ex-judge na yan na chairman niya ng PCSO, siya talaga ang tagalakad.
Si ex-judge, nabanggit mo, chairman siya?
Yes, chairman siya ng PCSO ngayon.
Ngayon.
Yes.
Ang kasalukuyang PCSO chairman ngayon ay ang retiradong judge na si Felix Reyes na naglabas ng pahayag ngayong araw para mariing pabulaanan ang alegasyon ni Patidongan. Hinamon niya si Patidongan na tukuyin ang sinasabing kaso ni Ang o yung mga kinalaman sa mga nawawalang sabungero na sa pagkakaalam niya ay nakabinbin pa sa korte na inayos umano niya pabor kay Ang. Kung hindi raw mapapatunayan ni Patidongan ang akusasyong case fixing, dapat daw manahimik ito. Pinuna rin ni Reyes na lumabas ang alegasyon ni Patidongan isang araw matapos siyang maghain ng aplikasyon para maging sunod na ombudsman. Sabi ni Reyes, handa siya makipagtulungan sa anumang investigasyon na magbibigay linaw sa mga anyay walang basihang alegasyon ni Patidongan para di na rin mabahiran ang hudikatura at prosecution service. Mayo nung nakaraang taon nang italaga ni Pangulong Marcos si Reyes bilang chairman ng PCSO.
Bago yan, nagsilbi si Reyes bilang board member ng PCSO simula November 2022. Naging presiding judge o acting judge naman siya sa Regional Trial Courts ng Taguig, Lipa, Calamba at Marikina mula 2006 hanggang 2021. Nagpaliwanag naman si Patidongan kung bakit niya tinukoy si Reyes.
Judge, pasensya ka na na binanggit ko yung pangalan mo. Ito naman talaga ang totoo. Alam mo naman na ito si Mr. Atong Ang, buhay ko na ang gusto niya mawala. Hindi lang buhay ko, buong pamilya ko gusto niyang ipapatay. Kaya ako, inililigtas ko lang yung sarili ko. Pasensya na kayo na nasabi ko yung mga pangalan niyo dito.
Sinusubukan pa rin ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Ang. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, 24 Oras.
Bukod kay Dondon Patidongan, isa pang posibleng testigo sa missing sabungeros case ang nagparamdam ng maghahayag ng mga nalalaman ayon sa National Police Commission. Nakatutok si Jun Veneracion.
Kasunod ng paglantad ni Dondon Patidongan alias Totoy, isa pang testigo ang nagpadala ng feeler kay National Police Commission Vice Chairman Rafael Calinisan para maglahad din umano ng nalalaman sa kaso ng mga missing sabungero.
Mukhang malalim yung gustong lumapit eh. Mukhang malalim. So, let's see. Sana nga matuloy. Very interesting yung story, in fact. Yung umabot sa aking feeler.
Inaasahang makatutulong ito kung tugma sa mga naunang sinabi ni Patidongan.
Malupit yung sustansya niya. Oh, yun na lang. Eh, mahalaga, syempre. Anyone who builds on the story of another, anyone who corroborates, I think builds on the credibility of that witness.
Bukas naman ang pulisya na makipagtulungan sa investigasyon. Ang ilan sa 15 pulis na idinawit ni Patidongan at nasa restrictive custody.
That's one of the directions that we can take. If some of them will volunteer to be state witnesses or they've decided to, then, but even without that, we can solve this case even without the cooperation of the suspects.
Lieutenant Colonel ang may pinakamataas na ranggo sa 15 pulis. Pero sabi ng NAPOLCOM,
Ayoko magsalita ng tapos na Lieutenant Colonel lang kasi sa karera, simulang-simula pa lang ito eh. At let's just say, kung ikaw naman ang nag-iimbestiga dito, mapapaisip ka eh. Doon lang ba ang level na yan? Di ba kaya meron pang mga involved dyan?
patuloy na nananawagan ang Justice Department sa iba pang sangkot at pinangalanan sa kaso na makipagtulungan. Marami sa kanila ang lumutang na, aniya.
There are other people who are actively getting in touch with the DOJ now who want to clear their names or who wish to cooperate.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, 24 Oras.